So guys, mimiwas muna.
So, what's up guys? Pa masinga pala kami. Kasama ko aking pinsan, Mama Mimiwas. So, tara guys, samahan niyo ako.
Manchichicks.
Okay, mga
Oh,
Imik ako, imik ako.
ba't parang wala?
So, what's up guys? Okay nga, kami nga pala yung maghukay ng pamain na bulate.
Diyan na tayo. Uy, ba't wala kayo dalang plastic?
So, tara guys, samahan niyo ako.
Yung ano, yung pag... Go. What's up? Nakuha po kami yung bulate. Ang lalaki po. Pakita mo yung bulate na huli natin. Yan po.
Yan.
Yan. Goods.
<laughs>
Makakahuli po yan ng mga isang kilong isda. Oh, okay.
Mas maganda po talagang tumira sa probinsya at may makakain ka. Pag po sa sa Maynila ay bili po o bili lahat.
Sigurado. Bili lahat.
Hindi po katulad sa probinsya ay may maano ka.
Kung saan pinapaghirapan.
Oo. So
Puhunang laway lang po. Puhunang laway lang.
<laughs> yun
Itutok mo ito eh.
yun sa baba.
Yung pag ano, paghukay.
Yan.
Yan po, sanay na sanay po ako maghukay.
Uy, nga. Nasaan na?
Hindi na po makita, nagtago. Sa oras na to po, ay kami po ay naliligaw. <laughs> Yun oh. Yan po. Para pong bulating ito, ito po ano, masustansya, pwede po itong kay. <laughs>
<laughs> Joke lang po yun, joke lang.
Sa prank lang po.
It's a prank. Ang kasama ko naman po ngayon ay pinsan ko. Yan po ay, nung part one po ay mga tropa. Ngayon po ay mga pinsan ang kasama ko. Part two po.
Part three po, marami pang pinsan.
Yun yun.
Isang jeep daw po. Kinain mo ba? <laughs>
<laughs>
Sa panahon pong ito ay talaga napakadaming bulate dito sa lamok. Maubusan na po kami ng dugo dito. Dahil sa lamok na aming natatamasa.
Yun yun. Mas maganda po talaga sa probinsya at mm, marami, marami kang ma, ano, makakain.
Marami. Yun.
Mga masustansya.
Kaya,
Sa oras na to po, okay na. Okay na yan. Okay na ba yan?
okay.
Hindi pa po pala, joke lang.
Yun pa, yun pa, yun pa.
Maraming masustansya. Ah,
Yun yun yun, oh. Ah.
ganda dito kasi maraming masustansya pagkain.
Kailangan po dito malinaw ang mata. Kasi yung bulate po mukhang lupa.
Bawal po dito ang malabong mga mata. Baka hindi maku makuha ang mahalaga.
Eh.
Pwede na!
Eh.
<laughs>
Okay na to, okay. Okay. Madami na yan, kuya.
Ano, ayos na kaya?
Yan, saglit lang naman tayo. Eh.
Hindi kuya, konti.
Mar marami kami magpain, konti lang.
So, ayun po, ari po yung aming nakuhang bulate.
Tutok mo, itutok mo.
Naay po, oh, yan.
Sana po maraming makain.
Sa mga hindi pa nakakalam po ng bulate, yan po ang pampain ng buhay probinsyang pamimiwas.
Mamaya po tuturuan namin kayo kung paano manghuli ng isang, isang kilo agad. Tara.
So, yan po, ang pagkatapos pa ng aming pagkuha ng pain ng bulate. Una.
Una yung vlogger, una yung vlogger.
<laughs> Go.
Ako si Panday.
Malapit na po kami sa pupuntahan namin, sa pamamiwasan. Doon po. Tara, samahan niyo ko.
Hello guys. Okay.
Hindi ka na po ako madulas.
Hello guys.
Hello guys.
Go. Hey guys.
Tara!
Tara na, andulas ng daan.
Go.
Sabi mo yung single.
So what's up guys, nandito na pala kami sa aming pamimiwasan ngayon. Nai nga pala ang aking, aking kasama.
Yung magaling mamiwas.
Ma, yun nga pala, magaling mamiwas, baka baka mataypan niyo.
Aray, aray, aray. <laughs> Single one.
<laughs> Sana all. Single daw pala.
Hindi, joke lang.
So, nain na po kami.
Tikin na, tikin na.
Parin na po.
Kalog daw sinabi, tikin, kalog.
<laughs>
Punta ko siya na din yun, ganun din yun.
So, dito na tayo sa
Subscribe ko pala kay Dali.
Ayun ba?
Yan nga po pala.
Sa tabas.
Sa mga kalaro ko.
Parang
Hindi, si Damay.
hindi lalim ba to?
Dahil subscribe ay.
Lalim yan. Sobrang lalim yan.
Parang hindi ay.
Nga po pala oh.
Tingnan daw natin na kayo. Tabasin, tabasin muna natin. Anong
Hi guys, ako po'y naiihi.
Maganda tayo makakabot.
Sabi na sabi na.
Yan po ang tubig.
Maganda tayo lang.
Napakalinaw.
Ibo ko rin harap mo sa akin.
Kumikidali ka.
Naka muna. Ako magbibideo na.
So, papakita ko sa inyo kung paano mag, mag, mamiwas. Yan na rin po.
Suigaw.
Yan na po ay hahagis.
Parang ang hirap ito.
Parang lubog agad.
Ang problema, wala akong tao ang agos. Parang hindi tayo dito.
Yan po, yan na nga po.
Ano nga po, nakahuli na!
Yan na nga po oh.
Saan ko ito ilalagay, eh? Ay, ko dito ko muna nilagay. Sinilas ko baka umano. Hindi hinat.
Mamaya po maglangoy ang bata at malilibo.
Sino, huwag na dyan. Baka baka maayos yan. Oh. Malakas ang agos mo.
Guys, ah, dito na nga po pala kami. Unti-unti na kaming naaagos, jokes.
Tama ka na.
Ikaw. So, ayun guys, may sumunod nga po pala isang tao. Narito po siya, oh. Nana, ayan po, ayan po. Malapit na po siya pumarito.
Ganun, kaway, kaway.
Ayan po, ayan. Ayan po, ayan, oh, ayan. Siya po ay taga rito, pero hindi po alam niya ang taga rito, jokes.
Di man. Go, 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 go.
What's up guys? Nakahuli na nga po pala siya.
Alam ni ko, ito eh. Ini. Hey, dali. Mag-plastic.
Yung pla- ako na maghawak ng plastic.
Nakahuli na nga po pala ang aking pinsan.
Uy, plastic, isa lang.
Karpita mo, karpita.
Pwede yan.
Oh, malaki ito, dali. O, tayo. Yeah, what's up, guys?
Nine nga pong huli. Nakahuli na nga po pala.
Pakita mo, okay, pakita mo. What's up, guys? So, ari po nasa isang kilo na din.
Ano
Pagtitimbay. <laughs> Oh.
Huwag muna rin ilalagay.
Papatay na ba natin, wag?
Huwag. Lagyan natin ng...
Ay, ba baka makatakas pag ano. Hindi, wag na.
Ay.
Yan.
Kala ko ko, lumubog yan, oh.
Dito tayo dito, dito tayo.
Asa yung pain? Sino? Kuha yung pain. Kuha muna rin.
Go! Awa mo ano? Iya.
Hawak yun.
Yung bahay, yung bahay!
Nalalabo. Oh!
Nalalabo po, nalalabo. What's up guys?
Lagi! Ang tawag guys?
Kuha! Kuha! Yung plastic!
Yung huli, yung huli!
Saka ano? Ka naman.
So, ayan guys, yung huli namin.
Ayan!
Kung, di, kung bago pa lang sa akin YouTube yan, eh, subscribe mo na at ma malalaman mo kung paano mamiwas. Oh. Lo, lo. Lagyan mo na tubig konti.
Ay, baka mahulog. Ikaw na nga. Ay, ako yun. Lagyan mo tubig konti daw.
Ah, wala pa. Wala pa akong nadali ay.
Wala akong tiwala.
Ba't mo ka na yun?
Tama na.
Wala ko na.
Nakakaunti na yung pain.
Ha?
Ni, ni, ano, Kakaunti na yung hinukay pala.
Oo, oh, na.
Kakaunti na ba yung pain daw?
Tayo pa yung tayo. Kailangan mo daw.
Kung kailangan ko Magkano sila yung hukay, pain.
And...